Meron ho ba tayong katunayan na ang mga benepisyong ito ay naihuhulog agad sa loob ng panahon na nagtatrabaho sa inyo si Ronald?
Bago Meron naman po, ma'am. Pinapahanap ko lang po kasi yung sa benefits namin naka-leave eh. Pinapahanap po, ma'am, kasi meron naman po mga proof of payment po yan.
O Ronald, nakita mo ba itong proof of payment na ito na sinasabi ni Miss Ana Fe?
Ma'am, wala pong kami nakikitang ganyan. Iyan ma'am, nakakausap namin sa DOLE yan, sinungaling ho yan, nagbibigay ng number, hindi namin sila
Eh, paano po kasi kami magbigay ng separation pay, sir, kung may ginawa nga po siya? Hindi ho kami basta-basta nagte-terminate, sir, pag wala pong proper investigation and due process po bago kami nag-terminate ng tao. May ginawa po siya kasing mali, sir, doon sa branch at wala naman kaming alam doon, sir, kung hindi kami iko-complain ng manager. So, paano po kami magbigay po, sir, ng termination kung siya mismo po ay may ginawa siyang mali doon, kaya siya at saka agreed naman po siya, sir, doon sa termination na binigay namin kasi gumawa po siya ng report dito na gumawa nga po siya ng mali at sumang-ayon naman po siya. So, wala, parang wala naman po kami yatang pwedeng ibigay na separation doon.